Pabili po.
Ano po yan, ate?
Kuya, may sardinas po ba?
Mayroon.
Pabili nga po yung maliit lang.
Maliit lang po.
Yung maanghang po.
Ano po, ito po, master. Kulay pula.
Magkano po ito?
twenty-eight lang po. Shop mo na kita. Ano na. Masukli ka na.
One eternity later.
Kuya, pwede ko bang isauli?
Ano pa, ano po yan, ate? Bakit po?
May upi kasi yung lata.
Bakit? Yung lata ba yung kakainin nyo?